Hi guys! Hello! I'm back! <laughs> So ayun, meron akong sasagutin dito ng mga tanong kung ano daw ba yung requirements ng isang OFW na gustong mag-Bigo host. Okay, makinig ka ha kung isa kang OFW, tapusin mo tong video na to para alam mo po yung mga requirements mo or may mga kaibigan ka na gusto rin dito na hindi lang ikaw ha. Kaya mandamay ka. <laughs> So ito, sasagutin ko na for today's video. <laughs> So madali lang naman ang requirements. Kung ano po yung requirements po dito guys sa lahat ng mga Bigo host sa Pilipinas, ganun din yung requirements doon sa mga OFW. Ito lang yon, okay? Pag OFW ka, kailangan may ID ka po dito ng Pilipinas, okay? Kahit nasa ibang bansa ka, kailangan mo pa rin mag-provide ng ID dito na nasa Pilipinas ka. Okay? TIN ID, driver license, passport, o ano pa bang mga TIN ID, PhilHealth ID, ano pa ba? Basta mga Pilipinas na ID, dapat meron kang ma-provide yan. Isa lang naman, no? So, OFW kami, di ba ano ka niyan? Passport, di ba? So, pwede na yun, okay? Kung wala kang passport, marami namang option ng ID. Kasi yung iba dito, may nag-comment pa, hawak kasi ng amo nila yung passport nila. Pwede daw ba yung ID nila na nasa Pilipinas na SSS, PhilHealth, Voters ID, or ano pa ba yung mga ID ng Pilipinas? Yun, pwede yun. Kaya kung ako sa inyo, mag-provide lang kayo ng isang ID, okay na yon. Next naman is kailangan may cellphone po kayo. Yung cellphone nyo is pwede naman na ano, Android, kung may Apple kayo, pwede basta kahit ano, basta cellphone na may camera na malinaw, yung nakikita tayo sa cellphone. So sa cellphone lang kasi ginagawa yung trabaho, yun lang ang requirements, okay? Cellphone, ID, and syempre Wi-Fi. Kasi live streaming po ito. Live streaming, para kang nagla-live lang sa Facebook, ganun. Kaya dapat naka-Wi-Fi kayo mga B, okay? Next naman is ATM. Para saan ba yung ATM? Diyan kasi ihuhulog yung sahod mo. Kung wala kang ATM, GCash pwede po, okay? So, ganun lang yung requirements. Hindi siya mahirap, B. Okay? Tandaan nyo, yung mga binanggit ko rito na requirements para makapasok kayo sa isang agency is ayan lang po. Kaya sana nasagot ko yung tanong na yan ha. Kaya sa mga gusto po mag-Bigo host na OFW, yan lang po yung requirements, okay? And syempre, i-follow mo ako dito sa aking TikTok, sa aking FB, sa aking YouTube channel. Baka hindi ka po pa familiar sa aking YouTube channel is nagko-content po tayo about po sa pagbibigo, kung ano po yung maging effective Bigo host or how to earn more dito guys sa Bigo Live app is agency manager po tayo, kaya po may knowledge tayo about the apps and nagpo-promote din kasi ako ng aking agency, syempre ng aking YouTube channel para manood kayo dun, para may idea na kayo, okay? Para mas marami kayong matutunan kasi doon, guys. Kapag hindi mo na ako nag-reply, visit nyo lang po ang aking YouTube channel, Jenny Olimba. Diyan, matututo kayo dyan. And paano tayo yumaman dito, be? Nandyan na lahat, okay? Sana nasagot ko ang munti mong tanong. So, ayun lang. Kaya good luck sa mga OFW. Ingat kayo dyan ha.
Magbigo-bigo kayo. <laughs> Welcome po kayo dito sa Good Deeds Agency sa Bigo Live App. So, ayun lang, i-install nyo na yung apps, okay? Alam mo na yung requirements. Ano pang inaantay mo? I-chat mo na ako sa aking FB, okay? Bye-bye! Follow for more!